Ano mensahe ang kailangan nyong malaman nowadays? Pero i-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Kasi general reading ito. So, anong nangyayari nowadays? Isip ko, long distance ba to? Mukhang ganun eh. May napalayo. O baka malayo talaga sa isa't isa. So may someone dito na parang may anxiety. Laging nag-iisip. O baka yung iba sa inyo ay nakatanggap ng pera itong mga nakaraang araw. So kung sino man yan. O baka nagkapera. Pero ang problem dito, malaki chance na may mga tao na sumisira sa connection na to. Yung third party, more likely ay other people. Sabihin natin friends, relatives, kapitbahay. Naiinggit siguro. Possible. Lalo na kung nagkapera. Nitong mga nakaraang araw o gumaganda ang takbo ng career, sabihin natin na promote yung iba sa inyo o yung partner nyo. Kasi parang may magandang nangyari nitong mga nakaraang araw. Tapos pinag-usapan o may nainggit. O pwedeng yung iba sa inyo ay nagtitinda ng alahas o bumili ng alahas.
Pwede rin ganun. O nagsanla ng alahas. Huwag na to. Iba na. So, anong magandang tanong ngayon? So, long distance. Wala namang nabanggit ditong problem. Ito. Dito natin malalaman kung anong feelings niya sa'yo ngayon. Oh. Ano yan? Ba't ganyan? Bakit may someone na naghahabol dito? Tapos binibigyan siya ng mixed signals. Na para bang lagi siyang binabaliwala. Nangyari? Bakit may naghahabol? Bakit may mixed signals? Ano to? Hindi ko maintindihan. Well, ang dating kasi dito, inisip ko kung mababago ba yung istorya. Na baka may third party talaga. Kasi kanina sabi ko, ano eh, other people. Kapitbahay, kapatid, friends.
Kasi mukhang separation reading na to eh. May nag-let go. Toxic daw kasi yung connection. Pero more likely may nag-cheat dito. O katabi kasi nito ito. Ito kasi ay pwede commitment. In-steal yung karelasyon. So, ewan ko. Parang ano to? Separation reading na siguro. Kaya siguro naghahabol, eh, may someone dito gusto pa. Kaya lang ayaw na nung isa. So, hindi ko alam kung sino ka dyan. Ikaw ba yung naghahabol o hinahabol? Kasi kaya pala ito pinabaliwala. Kasi pinapaasa lang dito. Ano nangyari dito sa mga to? Kasi yung gossip natin kanina, pwede rin naman na ikaw yung naka-receive o nagpapakalat ng gossip tungkol dito sa person mo. So sabihin natin may natuklasan ka. Natuklasan mo ay about sa kanila. Ng person mo at ng other ng person mo at ng third party. Pwede rin naman na may someone else na nagbalita sa iyo tungkol sa kanila, sa relasyon nilang dalawa. Kasi nga may ano tayo dito, gossip. Pero kasi dito parang nilayuan na eh. Tapos hinahabol. So pwede ko yung third party, pwede rin. Kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. Kasi yung scenario, pwede rin ikaw yung third party, hinahabol mo pa. Kaya lang ayaw na sa'yo. Kasi nga, in a relationship na siya sa iba. O, natali na siya, may ring dito eh. Pwedeng kasal na siya. Who knows? Ngayon, anong future outcome nito? Anong mangyayari sa connection na to? Pero hindi ako nagbabasa ng reversal.
Malaki chance ng reconnection dito. Ito, may lalaki tayo, leta, lalaki. So, ayan, mag-uusap kayo. Either, halimbawa, ikaw yung lalaki, ikaw yung makakatanggap ng message, o babae ka, ikaw yung makakatanggap ng message sa lalaki. Pwede rin ganun. Kaya lang kasi, yung lalaki dito, either mukhang pera, o hindi siya emotional na tao. Hindi niya masyadong pinapahalagahan yung love. Mas mahalaga sa kanya yung career niya o pera. Na may pagka, ano siya, selfish. Yun lang mahalaga sa kanya, wealth. O yung investment niya, pera. Na para bang nagbalik pa siya. Sa bagay, may mixed signals tayo dito. Messed up nga oh. Magulo yung ano, yung lalaki dito. Magulo yung emotion niya. Siya yung nagbibigay ng mixed signals dito. Ito. Hindi mo tuloy alam kung mahalaga ka ba sa kanya. O pera lang habol sa'yo o ewan ko, parang ang cold niya sa'yo. So again, nagbalik pa siya tapos ganyan lang din. Siguro mas lalong tatama to kung ikaw yung third party. O sabihin natin yung partner mo ay may iba na. Kasi manlalamig ba siya? Kung walang iba. So ayan, future outcome natin, reconnection. Kasi ano dito, may naghahabol. More likely ikaw siguro. Kasi long distance to, more likely separation din. Yung reading natin dito na parang may naghahabol. So tingin ko ikaw yon. O ikaw yung hinahabol.
Na, tapos ano, binabaliwala dito. Kasi may ano dito eh. Another time na parang, ba't another time pa? Hindi ba pwede ngayon na? As in now na? Pwede sa ibang panahon pa, ibang oras. So yan, expect natin ng reconnection kailan naman kaya lang. Yung deck ko na may time, hindi ko nakuha. Ito na lang, pwede naman to. Kailan yung possible timing? So, magbibigay ako ng tatlo. Kasi general reading to. So, alin man dyan ay pwedeng tama. So, kailan? Gabi. Gabi, araw. Ito, gabi, araw. Summer season. Daytime. Weathering sa susunod na buwan. O pwedeng agad-agad. Kasi may ano tayo, okay. May kinalaman sa importance. So, pwedeng mangyari siya agad-agad sa isang buwan. Kasi ito gabi. More likely gabi. Kasi sa gabi lang nagpapakita tong star. Ito namang araw sa umaga o sa literal na araw. <laughs> Alam naman sa gabi magkakaroon ng araw. So, ito nighttime, daytime, summer season. Holiday, o kapag nasa bakasyon ka. O pag nagre-rest. O kapag masaya ka. Bawa nasa party, celebration. Ayan, all of a sudden biglang may message. Parang ganon. Sabihin natin nasa piyesta. Ayan. Kukuha ko ng clue. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdagin po lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Taga malayo. Ito yung clue natin kanina. Mukhang long distance, romantic. Ikaw siguro yung romantic dito. O, ewan ko kasi hindi ko alam kung sino to. Parang cold. Ikaw ba? O partner mo? Kasi kung cold, Ikaw yung naghahabol. Kung cold yung partner mo, ikaw yung naghahabol. Ngayon, kung ikaw yung cold, edi ikaw yung hinahabol. Ganun kasi yung ano, scenario. So, kung sino hindi cold, edi siya yung romantic dito o gusto ng romance. May anak na. So, may someone dito, may anak na. Ano to? No communication? Sabagay, separation reading to. So, no contact. Yung iba sa inyo. Short hair. May someone na maikli ang buhok. Kasi may lalaki din namang mahaba ang buhok, di ba? Short hair. Meron din namang babae na gupit lalaki. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Ito, snake. Snake. So, malamang may snake talaga dito sa kwento na to. Third party. So, pag sinabi mo third party, marami kasing factor, pwedeng, o factor, pwedeng literal na third party. Other person, other woman, other man. O may mga taong sumasira sa connection na to. Relatives, friends, kapitbahay. So, snake number 6, 1917, 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001. Ito, Virgo. Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, or Jupiter sa birth chart. So, pwedeng ito yung third party. Ikaw, oh, partner mo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.